Patuloy ang pagbibigay karangalan ni Michelle Dee para sa bansa. Ito ay matapos na makakuha ng isa pang special award si Dee. Inanunsyo ng Miss Universe Organization na si Dee ang nanalo ng Best National Costume Award sa kakatapos lang na Miss Universe Pageant 2023 na ginanap sa El Salvador. Nangunguna si Dee sa Choicely app kung saan bumoboto ang mga tagahanga para sa Best National Costume. Turismo ng bansa ang isinusulong ng mistulang eroplano na costume na isinuot ni Dee na disenyo ni Michael Barassi. Gawa ito sa Solia pattern na ginagamit sa paghabi ng rattan. Ang costume ay may malawak na pakpak na ibinihis ang kulay sa pambansang watawat ng Pilipinas at may nakasulat sa likod na tourism slogan na #LoveThePhilippines. Binubuo ang costume ng Captain's Hat na paalala sa katatapos lamang na Air Force Reservist training ni Dee. Ayon kay Dee, sinisimbolo nito ang pagiging resilient, radiant and ready to embrace the universe ng Pilipinas. Matatandaan kahit hindi nakapasok sa top 5 si Michelle Dee ay isa siya sa hakot awardee sa ginanap na Miss Universe 2023 sa El Salvador noong November 18. Fan Vote winner, Voice for Change winner and Spirit of Carnival winner, at ngayong Biyernes nga ay siya ang itinanghal bilang Best in National Costume. Maraming Pinoy netizens nga ang sobrang proud ngayon kay Michelle Dee dahil sa karangalang kanyang iuuwi dito sa Pilipinas. Mula sa aming puso, congratulations muli aming Miss Universe 2023, Michelle Marquez Dee.